Galit, na walang tao.
Hindi akin yan, ha?
Wala, i-on mo na yan.
Ha?
I-on mo na enternet.
I-on nyo rin!
Oy, pero may mga ganyan ha. Ay, sige sila, huwag mong katambayan dyan. Para mawala yung mga gamit. Okay na?
Go!
Mamaya na.
Go!
Okay.
Up, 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 up! <laughs>
Walis pa, walis pa.
Ayan, mabuhay ko nga.
I-on mo na, ano?
Malinis na. Ay,
Wala, 1 to 5 eh.
Hoy, di pa nakabukas.
Oh, kaya na, hindi pa bukas server eh.
Ay, oo nga.
Lakas rin ng tama na ito.
Dan, di ba ito nakasaksak ko?
Iyon, oras na.
Hindi, dito yung iba. Dito yung 14.
4:50?
Wala, di ba na?
50?
Gago, isa lang to eh. Di ba, Lan, di ba isa lang to?
Ay, binako, seven.
Oy! Oy!
Ikaw nga yung pwesto ko.
7.
Bigyan naman siya.
Ay, mukhang 7 lang.
Anong oras na dyan? Anong oras na?
<laughs> Lagay natin sa YouTube to.
Gago.
Ganyan mo lang Nakapicture ako eh.
Lagay natin sa YouTube. <laughs> Video to! <laughs>
Server.
Uy, ba't yun ano? Wala pang server.
Ay, nako.
Hindi na magkukunik.
Restart, restart!
Ba't yung binuksan mo lang?
Talaga nga.
Ler, ler.
Peso na yung kaya.
Ler.
Picture na ako.
<laughs>
Ah, may server.
Ganito ang tamang paglinis ah.
Ngayon lang naglinis si Paler.
Oh, pakita natin to kay ate, may credits tayo.
Saan nakita mo yung basura?
<laughs>
Ayan, ngayon lang naglinis si Paler. Yan ang basura.
Ano to, ebidensya, ebidensya.
Patunay yan. That's my evidence of hardworking man.
Oh. <laughs> Addict.
Naka-on na yung ano, server.
Oh, restart nyo muna mga PC nyo.
Wala ba yung ano? Okay na ba yun?
Yun, okay na.
Peso na lang si.
Ano number niya wala?
Taas ang phone niya.
Wala siya.
May ako, 7.
Okay na yan. Ito.
Pag binuksan mo yan, magpapatayin ka.
Saglit.
Magpapatayin ka.
Blow na lang kayo. Blow ko na lang mga
Dalawa! Dapat anong okay tama?
Huwag mo na i-on nyo ha. Huwag mo na i-on nyo. Ang ano.
Ano internet?
Pag ano,
Hmm?
Dalawang RF.
huwag nyo muna i-on ha.
Wala pa. Hindi. Michael, magkano yan? Magkano?
Ay, ayit.
Naglinis po kami ng palit na ipat yung server ko.
Bye.
Uy, ano?
Kim, pakita mo yung mukha mo, Kim. Mukha mo.
Yung sumasakit yung ano, yung
Yun.
Ba't lilipat yan?
ngita.
Ay, bayad-bayad.
Oh, bayad mo.
Ay, bakit ito? Gusto mo?
Ay, nako! Ano ba? Ano? Patigasan ng kamay mo?
<laughs> Patigasan ng mukha.
Ano? Wala, pati dito may ilaw na.
Kata kayo na mukha.
Wala, wala.
Yun.
Teka, ito muna.
Hello, happy birthday sa akin. Joke lang.
Oy.
Bigla ako naman naging birthday.
Kaya.